Mga kasaltik, singit ko lang, mabilis ang vlog lang tayo. Ito nga pala yung baboy na binebenta natin ngayon. Nagbebenta na pala ako ng baboy. At ito, may order na nito kaya ako ito nilabas ng mga kasaltik. At ano siya, pwede siya pang lechon belly, no? So ito yung pork belly na may balat. Yan mga kasaltik. At syempre dito may available din tayo dito mga, yan, yung ano, pang chicharong bulaklak, no? Fresh. Tapos meron din tayo dito spare ribs, mga kasaltik. Yan, spare ribs. Tapos dito, so wala na, out na rin to, no? May umorder na rin ito mga kasaltik. Ito nga pala yung pata. So mabilis ang vlog lang tayo mga kasaltik. Yan, ito yung pata. No? So tumitimbang siya ng kulang-kulang 900 grams ang isa. So malaki yan mga kasaltik. Di ba? All good. So may naka-order na niyan mga kasaltik. Sold out na. So ganun kabilis, no mga kasaltik. So yan ang bago nating extra income na negosyo dito sa Japan, no, para tayo'y umunlad. Tapos ito pa yung mga nagpa-reserve. Yan, di ba? Sa Osaka, sa Tokyo at Oita mga kasaltik. At ito yung price list natin, no? Sa mga binebenta ko mga kasaltik. So mabilis ang vlog lang tayo. Ngayon mga kasaltik, punta tayo sa labas. Punta tayo sa labas mga kasaltik dahil may pakikita pa ako sa inyo. So ito nga pala yung sasakyan natin, no? Si Black Sting. So papalitan na rin natin yan, malapit na mga kasaltik. So punta tayo dito sa labas, may pakikita lang ako sa inyo mga kasaltik. At madilim. So buksan natin ang ilaw. Yan. All good, no? Yan. So dito, meron pa tayo dito mga baboy. Yan. Ito pa isa natin lechon belly mga kasaltik. So may umorder na rin ito, no? Hindi ko nilalagay sa freezer dahil padadala na natin, no? Yan. Tapos ito yung mga ulo ng baboy natin. Buo yan mga kasaltik. Yan. May umorder na rin yan. So sold out na agad tayo ng mga kasaltik. All good, no? So mga umorder ng mga kababayan ko dito sa Japan, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Yan, sana lumago pa tong negosyo natin ngayon dito sa Japan. So dito, walang laman, no? Yan. Tara, balik na tayo. Pinakita ko lang sa inyo mga kasaltik. So lahat yun mga kasaltik, no, in-order sa akin. At ngayon ang ginawa ko, pinost ko sa Facebook. At nung pagka-post ko sa Facebook, after 2 hours, 4 hours, 5 hours, yan, marami ng mga nag-PM sa akin. At umorder sila, no, umorder. Kumbaga, sideline na rin natin yan kasi, ano, Golden Week dito sa Japan ngayon. So, ilang days din yun. So, mahaba-haba, ilang araw din, no. At walang income, walang darating na pera. Kaya naisipan namin na Yan, mag-business muna ng baboy na rekta talaga siya sa katayan ng baboy, no, mga kasaltik. Fresh na fresh, no? Kaya sa mga kababayan ko na nanonood dito sa YouTube channel ko, kung nandito man kayo sa Japan, mag-PM lang kayo sa akin kung gusto niyo umorder. At ibibigay ko sa inyo ng murang-mura, di ba? Tumubo lang ako ng konti, okay na yon, di ba? Ayos na yon. Pero kapag marami naman yung umorder, malaki rin yung tubo. Ganun lang yun, di ba? So, yan ang bago namin negosyo ngayon dito sa Japan. By order order lang, no, mga kasaltik. Pero kapag oras na marami na ang umorder, baka planuhin na rin namin bumili ng malaking ref. Yung talagang pang ano, para doon namin i-stock yung mga baboy, di ba? So yun, update ko lang kayo mga kasaltik. Mabilisang vlog lang to. Dahil hindi ko na na-vlog kanina, na-excite ako. Nung dumating yung order namin, kinuha pa namin sa katayan mismo ng baboy. Hindi ko na na-vlog syempre. At yun lang. Update ko lang kayo mga kasaltik. At sa sumusuporta dito sa YouTube channel ko, maraming maraming salamat sa inyo. Till next time. All good.